Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Cram Suzy at shoutout kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ngumiti si Han Sanchen at tuluyang hindi pinansin ang pagkagulat at pagkalito ng kalaban, sa halip, diretso niyang binuhat ang taong aasa sa kalasag sa isang galaw. Kahit saan ka magmaneho, ihahatid kita doon. Ang lalaki ay namutla sa takot at hindi nang ahas na magsalita ng kahit isang salita, dahil sa takot na kung may sinabi siya upang hindi maligaya si Han Sanchen, papatayin niya siya kaagad. Ibinalik niya ang tingin sa kanyang commander. Han Sanchen, napakabait mo ba talaga? Hindi makapaniwalang tumingin si Tian Hong kay Han Sanchen. Hindi pa siya nakakita ng ganoong operasyon. Kung hihilingin mo sa kanya na sabihin sa akin, maaari mo bang subukan? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Commander, baka gusto niyang malaman kung nasaan ang switch natin, at pagkatapos ay pumunta at sirain ito mismo. Hindi tayo dapat magpaloko, may paalala sa mahinang boses. Ikanaway ni Tian Hong ang kanyang kamay, napakalaki lang ng lugar na ito, at ang kanyang mga tao ay palaging kailangang i-on ang switch, kaya't sirain man ito o hindi ni Han Sanchen, ang asensya ay talagang pareho. Ang mga bagay ay laging masisira. Ngunit kung ito ay nawasak o hindi ay hindi makakaapekto kung ang defensive array ay binuksan. Based dito, gustong makita ni Tian Hong kung ano ang gustong gawin ni Han Sanchen. Sa pag-iisip nito, bahagyang tumango siya sa nasasakupan, na nagpapahiwatig na maaari niyang sabihin kay Han Sanchen. Sa utos ng kanyang commander, itinuro ng sundalo ang isang direksyon. Hindi siya pinansin ni Han Sanchen, sa isang pitik ng kanyang kamay, direktang tinulungan ng napakalaking jeneng ang bata na lumipad sa direksyon na kanyang itinuro. Ang sundalo ay orihinal na natakot, pagkatapos ng lahat, likas niyang naisip na tiyak na itatapon siya ni Han Sanchen at papatayin. Ngunit pagkatapos lumipad ng ilang metro ang layo, natuklasan niya na kahit na may malaking halaga ng Zinki na kasama sa kanyang paglipad, kaya niyang kontrolin ang kabuoang paglipad.
Pagkatapos ng maikling panahon ng pag-aangkop, sigurado na, maaari niyang kontrolin ang kanyang katawan sa kalooban at lumipad sa kanyang destinasyon sa mas mabilis na bilis. Pagkalapag na pagkalapag niya at pagtayo sa harap ng switch, hindi pa rin siya mapakali na tumingin pabalik kay Han Sanchen at sa kanyang commander. Nang makitang wala ni isa sa kanila ang gumawa ng anumang iba pang mga galaw, nagngangalit si Xiaobing at pinindot ang button para kanselahin ang formation. Wow! Nang biglang lumitaw ang kalasag ng enerhiya sa itaas, isang pagsabog ng gininto ang liwanag ang lumitaw na lubhang nakasisilaw. Ngunit pagkatapos ng nakakasilaw na sandali, unti-unti itong naglaho sa langit. Kumbaga, wala na yon. Hindi makapaniwalang tumingin si Tian Hong kay Han Sanchen, may malubhang sakit kaya ang lalaking ito. Binubugbog siya at bigla niyang tinutulungan ang sarili niya. How about it, nakakagaan na ba ang pakiramdam mo ngayon? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Namuo ang mukha ni Tian Hong. Han Sanchen, I have to admit that you are really fucking smart, how dare you play with us like this? I'm really confused, are you that capable alone? How dare you treat us in this way? US, alam mo, isa lang siyang tao, pero hindi mo alam, natatakot ako akala niya libo-libong tropa ang lalaking ito. At least, ganyan na-achieve ang momentum ni Han Sanchen. Mahinang ngumiti si Han Sanchen, hindi ba mas makakabuti ito para sa iyo? Kakaunti lang ang tao mo, at manganginig ka sa takot kapag lumaban tayo, kung bibigyan ka namin ng mas maraming tao, mas magkakaroon ka ng tiwala. Sa isang pangungusap, parehong galit at masaya si Tian Hong. Natural, galit si Han Sanchen dahil ganito siya magsalita at hindi na lang pinansin, ngunit masaya siya dahil kung napakayabang ni Han Sanchen, hindi mabilang ang mga kahihinatnan na babalik sa kanya. Hindi imposibleng maglaro ng one-to-many, pero kung marami kang one-to-one, humihingi ka ng kamatayan. Talagang nag-aalala siya na baka gumawa si Han Sanchen ng panghuling nakakabaliw na pag-atake kapag alam niyang paparating na ang kanyang mga reinforcement. Sa panahong iyon, maaaring nasa malaking panganib ang isang grupo sa kanila. Ngunit sinong mag-aakala na ang lahat ay magiging walang laman sa isang kisap mata? Hindi lamang ang master na ito ay hindi nakikibahagi sa nakatutuwang paghihiganti at nakatutuwang pag-atake gaya ng dati, ngunit binuksan pa niya ang pinto upang palayain ang mga tao. Nakakita na siya ng mga bobo at kakaibang tao, pero ito talaga ang unang beses na nakakita siya ng taong nag-ooperate sa level ni Han Sanchen. Isang grupo ng mga sundalo ang tumingin sa akin at tumingin ako sa iyo, karamihan sa kanila ay labis na nalilito tungkol dito, ang ilan sa kanila ay mas matapang at palihim na natawa sa ginawa ni Han Sanchen. Kung tutuusin, walang sino mang may utak ang makakagawa ng ganoong bagay.
Han Sanchen, gaano man kalungkot ang pagkamatay mo kung mananatili ka dito, base lang sa mga nagawa mo ngayon, huwag kang mag-alala, pagkatapos mong mamatay, sasabihin ko sa lahat na alam kong kahanga-hanga ka, ngumiti si Tian Hong. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, narinig ng lahat ang iba't ibang kahulugan at humagalpak sa tawa. Ngunit ang hindi inaasahan ay, sabay tawa din ni Han Sanchen. Hindi maipakita ni Huya ang sitwasyong iyon. Dahil sa mga sandaling iyon, naramdaman ni Huya na sa pagkakataong ito ay nasa iisang kampo siya. At si Han Sanchen ay nasa parehong grupo ng iba. At least, pareha silang nakangiti ngayon. Para siyang tagalabas, nanonood at tulala. Leader ng alyansa, hindi mo ako lilinlangan na pumunta dito, at pagkatapos ay sumuko sa kabilang panig, tama. Kung ganito ang kaso, hinding-hindi maipikit ni Huya ang kanyang mga mata kahit patay na siya. Ito ay isang krimen. Damn, to be honest, if Han Sanchen hadn't been so powerful, I would probably be laughing to death right now. It's so damn funny, hindi lang naman kami tinulungan ng lokong to, tsaka siya pa rin ang tumatawa sa amin ngayon, hindi ko talaga alam kung ano ang pinagtatawanan ng lalaking to. Tama, pinipigilan ko ito dahil napakalakas niya, ngunit halos magkasakit ako sa loob dahil sa paghawak nito. Gayunpaman, hindi niya kailangang lumaban, at siya ay malamig na tumingin sa grupo ng mga tao sa kanyang sariling mga ngiti. Kung titingnan mo ito ngayon, si Han Sanchen ay alam na alam ito pagkatapos ng ilang sandali, ang kanyang mga mata ay nagsabi, hayaan ang iyong 42 clay figure huminto muna, at pagkatapos ay titigil din ako. I'll find a place to rest for a while, and you guys, how about quietly waiting for your reinforcements coming? Pagkarinig nito, sumimangot si Tian Hong subconsciously, nagtataka kung ano ang ginagawa ni Han Sanchen, gayunpaman, pagkatapos pag-isipan ito ng mabuti, nalaman niyang walang kawalan sa kanya ang bagay na ito mula umpisa hanggang katapusan, kumikita siya kahit na ano, gayunpaman, ang mga bulong na ito sa ibaba ay halatang maling pag-inom ng gamot. Why the hell are you waiting here for our reinforcements? I'm afraid my brain was really kicked by a donkey. Pwede rin naman na bagamat parang napakadali ni Han Sanchen na harapin ang 42 sundalo natin, sa totoo lang matagal na siyang nakahawak, ngayon, hindi na siya nakakapit, kaya sumuko na lang muna siya para makaiwas sa gilid namin. No way, ganito siya nagpapahinga, but our reinforcements are waiting for him, kung gayon, hindi ba mas malala ang pagkamatay niya? Emph, nung malapit ka nang mahulog sa bangin, niyakap mo ng dalawang kamay ang bangin, pero ano ang sumunod na nangyari? Kapag hindi ka na makahawak, alam mong ang pagbitaw ay nangangahulugan ng kamatayan, kaya kailangan mong bumitaw.
Kung iisipin, parang pareho lang, napatigil sa pagsasalita ang lalaki at napapikit ng mariin. Nakinig si Tian Hong sa pagsusuri ng kanyang mga tauhan, at ang kanyang kagalakan at kumpiyansa ay tumataas din ng baliw. Dumating man ang mga reinforcement at mahuli si Han Sanchen, tiyak na siya ang magiging pangunahing contributor sa paghuli sa Han Sanchen. Total teritoryo niya ito, masasabing kinain niya ang Han Sanchen noon, na naging dahilan upang hindi makalaban ni Han Sanchen ang papasok na hukbo. Tungkol sa labas ng mundo, maluwalhati pa niyang maangkin na si Han Sanchen ang may kontrol sa mundo, ngunit sa huli ay nahulog siya sa kanyang food point defense. Sa oras na iyon, mayroon siyang reputasyon at posisyon. Bagamat maganda ang mahirap na puntong ito ng pagkain, limitado rin ang daan patungo sa promosyon, at ayaw na niyang manatili sa mahirap na lugar na ito. Ngayon, malapit na ang pagkakataon. Hindi ka makatakbo, tanong ni Tian Hong. Umiling si Han Sanchen, sabi ko hihintayin ko ang mga reinforcements mo, kaya maghihintay ako, bakit ka tumatakbo? Okay, kung may nagsabi ng ganito sa harap ko, hindi ako maniniwala kahit isang salita, pero, base sa iyo Han Sanchen, naniniwala ako. Nang matapos siyang magsalita, ginalaw niya ang kanyang kamay, at ang napakalaking clay figure na kakaayos lang ng kanyang katawan ay tumigil kaagad sa paggalaw. Lahat ay sumusunod sa utos at hindi pinapayagang salakayin ang Han Sanchen hanggang sa dumating ang mga reinforcements. Oo, ngumiti si Tian Hong at tumingin kay Han Sanchen. Bahagyang ngumiti din si Han Sanchen, umatras ng ilang hakbang, humanap ng sulok na mauupuan, at kumaway kay Huya para lumapit. Matagal nang nagpipigil ng tanong si Huya, nang makita niya ito, tumakbo siya ng mabilis at kailangang magtanong ng malinaw kung ano ang ginagawa ni Han Sanchen. Pinuno ng alyansa. Sa sandaling dumating ang maliit na twist, si Han Sanchen ay tulala sa hitsura ng isang mapang-akit na maliit na babae. Total medyo matatag pa rin si Huya sa impresyon ni Han Sanchen. Gayunpaman, hindi nakakagulat na ang imahe ni Huya ay nagbago ng husto. Kung gusto mong gugulin ng sino man ang lahat ng kanilang mga ari-arian upang maglaro sa ganitong uri ng sitwasyon sa buhay o kamatayan, ngunit sa huli ay malilito sila, mawawala ang kanilang katatagan. Gayunpaman, nang magsalita si Huya, hinarang siya ni Han Sanchen. You don't need to say anything. I know what you want to ask. I don't know how to explain it to you at the moment. I just want to tell you three words. Anong tatlong salita? Relax, confident na sabi ni Han Sanchen. Hindi, pinuno, ikaw, mali ka, paano mo papapasukin ang kalaban?
Anong klaseng lupain ang malapit? Kung dumating ang kalaban, para sa atin, magiging pagong sa banga. Panipi. Sa puntong ito, tama nga si Huya. Sa ganitong uri ng lupain, kahit na ang kalaban ay hindi gumamit ng anumang espesyal na pag-atake, ang pag-asa lamang sa dagat ng mga tao ay maaaring direktang humarang sa kanilang dalawa dito. Tulad ng kimchi sa isang kimchi jar, sila ang nakatadhana na maging kimchi sa ibaba. Tinapik ni Han Sanchen si Huya sa balikat, sinulyapan si Tian Hong at iba pang medyo malayo sa kanya, at ngumiti ng mahina, alam mo ba kung ano ang pinakagusto kong sabihin sa mga kapatid ko? Hindi ko alam, umiling si Huya. Ngumiti si Han Sanchen, lahat ng bagay ay may dalawang panig. Alam ko na sa ilang mga pananaw, ang operasyon ko ay katumbas ng pagpapapasok ng tigre sa bahay, kapag nagtipon ang mga kalaban, mamamatay akong pangit, tama. Bagamat gusto ni Huya na bigyan ng mukha si Han Sanchen, sa pagkakataong ito ay mapapangiti na lamang siya at aminin ang katotohanan, pinuno, halatang halata ito. But looking at it from the other side, it may mean the best time for us to fight back, just like my hand, maaring puno ng texture ang palad kapag binaligtad, pero kapag binaligtad, makinis ang balat sa likod ng kamay, very, ito ang tinatawag na bipolarity. Siyempre naiintindihan ni Huya kung ano ang nais ni Han Sanchen. Ito rin ang pangunahing dahilan upang mapabuti ang iyong pananaw. Lalo na sa desperado na kapaligirang ito, ang isang ulo na may mga ideya ay tiyak na libu-libong beses na mas malakas kaysa sa isang pangkaraniwang ulo. Sa pamamagitan lamang ng paggawa ng 100 tamang hakbang ay makakaahon ka sa ganap na kahirapan, gayunpaman, dapat mo ring malaman na kung gumawa ka ng anumang maling hakbang sa loob ng 100 hakbang, mahuhulog ka sa bangin at hindi na makakatayo, at ang mga ito, umaasa sa ano ito. Hindi ba ito nakasalalay sa utak ng mga tao? Tumango si Huya, pinuno, ano ang ibig mong sabihin? Nakakabalisa ang mga tao sa mga mapanganib na sitwasyon, ito ay normal at kalikasan ng tao, ngunit sa katunayan, mas mapanganib ang sitwasyon, mas kailangan mong matutong huminahon, naiintindihan mo ba? Bagamat sinundan niya si Han Sanchen sa loob ng maikling panahon, kailangang aminin ni Huya na talagang kakaiba si Han Sanchen sa sino mang naunang nakatataas. Kung ang mga naunang nakatataas ay nagbigay sa iyo ng mga gawain at pagkatapos ay hihilingin kang kumpletuhin ang mga ito, kung gayon si Han Sanchen ay mas parang isang tagapayo, na ginagabayan ka sa hakbang-hakbang, itinataas ka sa ibang antas, at pagkatapos ay tinutulungan kang kumpletuhin ito.
Ang pakiramdam na ito ay nagiging mas komportable ang mga tao. Tuldok. Kahirapan para sa atin, ngunit paano ito magiging ang tanging paghihirap para sa atin? Nakatingin kay Huya na nagsimula na ring mag-isip, na natiling matyaga si Han Sanchen at patuloy na gumabay sa kanya ng hakbang-hakbang. Okay lang, isipin mo ito ng maluwag, at kahit na isipin mo ito anuman ang kahihinatnan nito sa isang tiyak na lawak. Tandaan mo, ang tinatawag na imahinasyon, may pag-iisip muna, at pagkatapos ay may pag-iisip muna ng pasyente, at pagkatapos ay may pag-iisip muna, at pagkatapos ay may pag-iisip muna ng pasyente, at pagkatapos ay may pag-iisip muna, at pagkatapos ay siya ay nag-iisip ng kahit ano, at pagkatapos ay siya ay nag-iisip ng iba, at pagkatapos ay siya ay nag-iisip ng iba, at pagkatapos ay siya ay nag-iisip ng kahit ano, at pagkatapos ay siya ay nag-iisip ng iba pa, at pagkatapos ay siya ay nag-iisip ng iba pa, at pagkatapos ay siya ay nag-iisip ng iba. At pagkatapos ay siya ay nag-iisip ng iba pa, at pagkatapos ay siya ay nag-iisip. Lalong sumasakit ang ulo ni Huya kakaisip dito, lalong dumarami ang impormasyon niya. Biglang, isang napakakakaiba, matapang, at kahit napaka hindi makatotohanang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Pinuno, gusto mo ba?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!